Maayong gabii, guys. Kakauli ko la gikan sa work. Naulan, sobrang lakas ng ulan. So, kakain po tayo, guys. Isda na paksiw. <laughs> Kagahapon pa ina nga paksiw. Pero meron kami didi. Ano, yung maya-maya na prito kanina. Kain kami. Ayun. So, ano na. Magkuha muna tayo ng plato. Kain po tayo, guys. Ayan kanin ko. Ayan po yung prito. Buti na lang hindi ako yung nakabunot ng OT.
Sino?
Si Charma. Ayaw pa naman mag-OT ni Charma. Kasi day off niya sa Martes. Tatlo na nga yung tao.
Malakas ba?
Hindi naman masyado.
Apat ba doon tao?
Tatlo. Tapos kailangan daw ng isa pa. Maniwala kami nga dati, tatlo nga lang kami. Pag natulong yung bisor, kahit tatlo lang kayo, pag tinutulungan ka ng bisor, kaya. Pero kung hindi ka tulungan ng bisor,
Sino ang bisor?
Gulat nga kami. Kahapon daw, may OT din daw. Sabi niya, ano, si Iya yung nagwagi. Nung pa-day off ako, may absent. Pero, hindi naman ako willing.
Ayoko na dyan.
Hindi na pina-OT. Nakakatamad magtrabaho, no? Pag OT-OT, no? Parang wala na tayong pahinga eh.
Pag ayaw mag-OT, papagalitan ka. Tapos, pag nag-OT ka, tapos masamang pakiramdam mo, sabihan ka pa na, "Bakit ka nag-OT? Masama ba ang pakiramdam mo?" Di ko alam kung saan ka lulugar. Na? Buti na lang, malagi ako may dalang biskwit tsaka ano, gatas. Kasi in case na may OT, meron akong pagkain.
Meron mo ng kanin.
Ha? Gusto mo? Kumuha ka. Kuha ka.
Okay.